Hello, may jokes ako sa inyo pero ito hindi akin. Bali, napanood ko lang to way back three decades ago sa Eat Bulaga na may isang babae na sumali sa pageant. Nalimutan ko na lang kung anong pangalan nun. Ang ano nito is, nagnaknak siya. Ang kanyang joke doon yung gringo. Pero ang sa akin naman dito ngayon ay yung pati apelyido. Kaya ito magiging Gringo Honasan. So ito na yon. May isang rider. Bali, pinara siya ng enforcer sa stoplight. Tapos nang lumapit na enforcer, sabi ng rider ay, ah, Sir, bakit? Anong mali? Beating the red light ka. Sabi ko na, po, paano pong beating the red light? Eh, di ba pag red stop, pag green go? Honasan ang mali. <laughs> Itsura ng babae na hindi nakaupo dahil wala daw gentleman sa L R T at M R T. Nag-angkas ako kahapon. Tapos, ah, nang malapit na kami sa lugar nila, may checkpoint. Eh, nagulat ako kasi paso yung lisensya ko eh. Eh, tinanggal ko yung helmet nang sabi ng enforcer, lisensya mo. Nang medyo kukunin ko na, eh, tinanggal din ng angkas ko yung helmet niya. Sabi niya, magjowa kami. Di nagulat ako. Sabi, tapos yung enforcer naman sabi, anong proof? Biglang ginanon ng angkas ko yung mukha ko eh. Hinalikan ako eh. Eh, natuwa naman yung enforcer. Pinalis na kami. Kaya nagpapasalamat ako sa angkas ko na yun kay Sir Arnold. Salamat, iligtas mo ako. Itsura ng sikyo sa M R T dahil hindi pinasukan ng kapalitan kaya nag-straight ng twenty-four oras. Gusto niyo ba ng kwento? Ah, may kwentuhan ko kayo ng mga taong nagsipag tapos para um, at uh, sa kasipagan nila umangat yung buhay nila. Eh ganito yon, uh, Kaso, parang wala akong ano, energy kasi gagaling ko lang sa sakit. <coughs> Oh, <coughs> umuubo pa nga ako. Tapos puyat pa ako kagabi. Uh, dahil may pinanood ako sa ano, Netflix. Eh, tinapos ko maigi. Pero, basta ganito yung nangyari dun eh, yung di siya nag-ano siya ng negosyo. Tapos, wala, parang wala talaga akong power ngayon. Parang walang energy yung katawan ko. Pagod na pagod, parang pakiramdam ko pagod, oo. Parang kailangan ko muna magpahinga. Tapos yun, yung ano yun, yung sa kwento ko sa inyo, halos yung umaga't gabi nga ginawa niya ng araw. Oo, eh, parang pakiramdam ko gabi na eh. Naantok ako. Hmm, ano, mamaya na lang. Yung antok na antok ka na pero malayo ka pa sa inyo dahil matraffic. Naggagala ako sa Glorieta nang pag-akyat ko sa hagdan, nakakita ko ng cellphone. Ang ganda. At at nang tinignan ko, walang basag. Kaya sabi ko, kanino kaya to? Kaya kung sino man yung mga, na, yung mga naggala sa Glorieta, ay uh, kontakin nyo ako at ibabalik ko sa inyo. At alam ko rin naman yung mawala ng gamit, lalo na yung mga contact, di ba? Kaya magkita tayo at ibabalik ko sa inyo yung ano, yung SIM, yung cellphone sa akin na. May nakita ako sa mall, yung kababata ko. Pa, di ano, dati kong kaklase yun ng elementarya pa.
Amazing!
Tapos di sa tuwa naman namin, nagkaano kami, buti nga nagkakilala na, nagkakilala pa kami, nagkatitigan lang kami sa ano ah, sa mata. <laughs> Di naman kasi pwede sa ilong, di ba? So ganito, nang ano niya, ano siya, iika-ika. Tapos sabi ko, oh, bakit kayo iika-ika? May rayuma na daw siya. Sabi ko, singkwenta, nirarayuma ka na. Sabi niya, forty pa nga lang daw siya noon, nirarayuma na eh. Sabi, sabi niya gano'n, ang tanda na natin, ano? Sabi ko, ah, eh, ako, sabi ko, ako hindi pa kasi nirarayuma. Tignan nyo nga ngayon, oh. Naka-Indian run pa ako, oh. Naka-Indian seat pa pala ako. Tapos, sabi niya, sabi niya pa, malabo na daw mata niya.
Sabi ko, ako sa gabi, kaya ko pa magpatakbo ng one hundred kilometer per hour. Tapos yun, basta sabi ko, la- fifties pa lang tayo, matanda na ba yun? Siguro lang, sakitin lang yon kaya ganon. Kaya dapat sa ano niyo din daw, yung ano, ang sinasabi niya yung, yung ano, yung, ano ba yun? Ayun, yun, yung makakalimutin na raw. Sabi ko, hindi yung alibada, meron daw siyang iniwan o nalilimutan niya na yun. Meron nga siya iniwan na si- niluluto. Tapos pagtalikod niya lang, kung hindi pa daw umusok ng ano, baka magkaroon pa daw ng sunog sa kanila eh. Tapos sabi ko, hindi pa naman ako ganun. Kumbaga sabi ko, pakiramdam ko talagang hindi pa ano, hindi pa talaga matanda. Oo. Tapos ng ano nga, ang sabi niya, pagigising daw siya ng maaga, sakit daw ng katawan, hirap bumangon. Sabi ko, nag, nagbabike pa ako sa umaga minsan, tapos naglalakad.
Amazing!
Lima, minsan limang kilometro pa. Ako baka ano, baka ik- ikaw lang ang tinamaan ng pagtanda. So, kaya parang ano, saka basta ganun yung ano, nakalimutan ko na din kasi ibang sinasabi eh. Saka parang, asan ba yung salamin ko? Asan yung salamin ko ha? Hindi ko makita tuloy dito sa ano, kung malinaw pa tong cellphone ko eh. Asan ang salamin ko ha? Mamaya na lang.